Nag-shopping ako sa Starbucks.
<laughs> Grabe, yung friend mo addict sa kape.
Kanino yun?
Akin, nilagay ko lang dyan. Oh, ayan. Nag-shopping sa Starbucks, oh.
Alam nga, hindi ko mabitbit lahat eh, tatlo.
Grabe. Napaka-addict, oh. Di mabubuhay talaga to sa kape. Ang hirap <laughs> magkasama pag walang kape.
20. 20.
Betty! <laughs>
Wala pa siyang asukal.
Hindi ako nagsusugar.
O, di ka. Ako.
No sugar ako.
Ito oh, dito oh. Kailangan, ganyan mo yan.
Of course. My dear. My dear. My dear. Amin na yan. Yung bag. Para makaupo ka.
Nagsayang lang ako ng bag. Dapat maging eco-friendly tayo. Less bag.
Kaya nga. Kaya nga lagi ako may bitbit ng mga bag. Ay, alam mo naman, eco-friendly. Oh, na, ang dami-dami. May muffins na. Namili pa sa Starbucks. Ano ba?
Eh, parang masarap yung ano.
Oh.
Hindi. Sa akin lang naman.
<laughs>
<laughs> Ayaw kitang bilhan kasi ayaw kong mag-uwi ng maraming muffin. Alam mo na, tumataba na tayo.
Tamo, ang takaw. Oh, sa kanya lang daw. Ay, ayaw mamigay, oh.
Para damay-damay ang pagtaba.
Ayaw mamigay, oh. Ang damo to kanya lang daw. Imagine.
<laughs>
Isasalampak niya sa bunganga ko yung Mrs. Phil. Sa kanya lang daw yung Starbucks. Ano yan, oh.
Parang masarap kasi. O, isang kagat.
Oh, isang kagat. Ang kuripot niya.
Ano ba yan?
Isang kagat daw, oh.
Iba yung nabudol ako, te. Kasi parang, bakit parang cheese na lang to? Bakit parang ang laki doon sa naka-display? Tapos,
Nabudol.
nabudol ako.
Arang ako lang, nabudol.
Tara na, kape na. Kunyari, nagmuni-muni. Niwalayan ng jowa. <laughs> Makikiuso sa ano.
Makikiuso ka, makikitrending? Makikitrending ka, be?
Ganito lang ako mag-move on. <laughs> Umiinom ng kape.
Kape lang, sold na. Ayan po, iniwala niya ng jowa. <laughs> Wow.
Uy, baka
<laughs> Matrending ka rin.
matrending ako.
Matrending rin, iniwala na. Ayan na po.
Hindi ba masyadong klaro yung ilaw pag ganito? Ayoko nga. Kahit sabihin niya ako lumabas. Dali na.
Oh, dali. Teka lang, teka lang. Oh. Ulit, ulit, ulit. One more, one more.
Ulit, ulit, ulit. Ulit, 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 ulit. Ulit! Oh, go!